Today is my birthday. Today is I'm 36 years old. <laughs> I am 36 years old. 36 na ba yung tsura? Maligo muna tayo kay hindi na ako magluto ng handa-handa, guys, kay tinatamad ako magluto. Salamat sa nagbigay ng pamasko kasi wala akong inighanda ngayon dahil wala akong pera. Kaya may nagbigay. O, di. Ikain natin sa labas para masaya. Diba, guys? Ikain natin sa labas. Ligo muna ako murat. Multi GS. Ang din? Hmm? Ano?
Hindi ka mabakal kape.
Ito sa sisig. Halo-halo, be. Gusto mo halo-halo, be? Wala.
Hindi
Ito man bala.
Ito. Di na bala imo.
Kayo kuno sulat. Duhaon mo. Kay wala na ko to'y ballpen.
Astig mo.
Hmm? Nami mo na. Oras na ya, alauna, ano, alas 2. Dito na kami itong biniling mga kagamitan. Ay, mo imbe, taguon to be ha. Binilan ko si kuya ng putrag niya. Notebook. Taguon mo na yan. Ito. Ulisin mo.
Pwede mo siya i-ano.
Bumili ako ng gulay. Hmm? Takip-takip yan. Bumili ako ng patola 20. Ang laki-laki naman. 20 din kalabasa. 5 piso.
At maraming sibuyas. Sibuyas, bawang. Yan lang nabili namin. Kain lang kami sa labas. Kaya hindi na ako naghanda. Kaya tinatamad ako magluto. Kasi mahirap ang budget. Malaki. Kaya klase pa sa Lunes. Tapos, bumili akong bigas. Ang puti-puti. Kaya na yung ano, ang puti-puti, 130 binibili ko. Nagbili kasi ako nito kahapon, maganda siya. Kaya bumili ako ulit. Bibi, ano na ga? Alisa. Mamaya lutuin namin to. Lagyan niya ng sardinas. Di ba?
Ako ba di, Aurora, dapat ang fighting style mo, dako. Ang level.
Hindi man yung espada, 100 naman.
Sakit ba?
Espada.
Parang dapat ang fighting style.
Nga, bawal espada.
Hindi, yung fighting style mo.
Bawal espada.
Ang bala sa balaw.
Espada sa YouTube na nakita ko. Espada o ano, basta may video upload ka. Wala may matay, may
Wala plano si Lolo. Si Bibi man.
Hindi makita si Jeremy.
Hello, mga guys. Nagluto ako ng may patola nga miswa at with gabi with sardinas. Yan. Sarap, guys. Sarap ating ulam. Hindi na ako naghanda sa aking birthday kay may mas halaga pang dapat unahin. Kaya, nagluto lang ako ng patola. Kanina kumain lang kami. Oh, ayos na yun. Ouch. Guys, importante. Good, good health. Dito sa inyo.
Wow! Mga kutsara to, kuha na. Ay, pang sandok diyo. Ayun ang malalim. Kain na. Sarap ulam. Kain. Sarap sabaw, maasim. Nilagyan ko sa kunting sinigang. Para di siya masira bukas, guys. Ang gabi, oh. Sarap ng gabi, guys.